Good evening guys, good evening mga buddy. Ngayon ay Saturday and kaya ako nag-vlog ngayon kasi sa Monday is PTE exam ko. Magte-take ako ng PTE exam on Monday. And for the past 1 month, nagre-review ako ng PTE. Eh ngayon, siguro mga 2 weeks ago, bigla akong na-hook. Bigla akong na-hook sa BINI. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys, ang kaadikan ko sa BINI na hindi na ako nagre-review. Papakita ko sa inyo mga buddy. Tingnan nyo naman yung nasa feed ng YouTube ko. Si Mika. Ayan. BINI, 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 BINI Aiah, BINI, BINI, BINI. Guys. Guys, kailangan ko ng tulong. Puro na ako BINI. Puro na ako BINI. And sa Monday na yung exam ko para sa PTE. And for the past week, instead na nagre-review ako, <laughs> puro ako nanonood ng mga vlog, tsaka mga kanta ng BINI. Guys, anong ginagawa ko? Ayan, tingnan nyo. May pa-notes pa ako. PTE exam notes. Summarize written text. Write essay. And guys, so ngayon, anong oras na ba? Saturday, 10:34 na ng gabi. And Baguio weather dito ngayon, maulan. Maulan. Sarap ng panahon, sarap matulog. Maginaw na. Kaya yun guys, kaya ako nag-vlog kasi gusto kong ipakita sa inyo na addict na addict na ako sa BINI. <laughs> So titingnan natin sa Monday kung paano yung magiging exam natin. So Saturday ngayon, gabi, magre-review lang muna ako. And then tomorrow, for sure magre-review ulit ako. For sure. Re-review ako straight. Kaya magkita-kita tayo on Monday. Isasama ko kayo. See you on Monday, guys. Salamin, salamin, na nasa na pag-ibig. Good afternoon mga buddy. Sunday. Mga ano na, anong oras na? 5:16 and medyo umaambon. Naisipan ko lang din maglakad-lakad para, alam mo yun, puro ko, hindi naman puro review, pero nakakabore yung sa bahay. So pahangin tayo saglit bago sumabak na naman sa pagre-review para bukas. Kaya samahan niyo ako. Umambon na nga. Mabilis lang na ano, ikutan. Ikot lang tayo dito sa park, tas balik na rin tayo. Pampahangin lang. Pauwi na tayo at inabutan na tayo ng ulan. Kita nyo naman basang-basa na. Medyo basa na yung jacket ko. So, inabutan tayo ng ulan. Nakaikot naman na tayo. Uwi na, tas bukas na lang. See you!
Good morning mga buddy. Good morning guys. So today is Monday. So dapat ngayon yung English exam ko. Pero bad news. Sa katangahan ko, kailangang i-reschedule yung exam. Kasi, tangix, grabe, wala lang yung middle name. Wala lang yung middle name ko dun sa application. And ayun na, hindi na ako pinapasok, hindi na ako pinag-take ng exam. So worst case, kailangan kong mag-rebook ng appointment, reschedule, panibagong bayad na naman. Lumipad lang yung pera. So lesson learned yun mga buddy. Kaya hindi dito ako ngayon sa city. Muni-muni. Kain lang tayo. Mag-reflect. Tingnan nyo yung view. Tapos, ando dun yung Opera House. Wait, hindi makita eh. Punta natin. Yun yung Opera House mga buddy. Tapos, dito ako nakaupo. Diyan ako magsisisi sa mga gastos ko sa buhay. Kakabini. Yan, puros bini. Feeling ko hindi ko na siya mare-refund. Wala nang pag-asa ma-refund. So, wala, acceptance. Ganun talaga. Ay, so, charge to experience. Ganun na lang. Dapat every time sa application form, isama na ang middle name. So, first name, middle name, tapos last name, dun sa last name. So, yun guys. Tapos ko kumain. Since andito naman na tayo sa city, papakita ko na lang din sa inyo yung Opera House and Harbour Bridge. Okay, 1, 2, 3, go. Ito ang Opera House ng malapitan mga buddy. Akyat tayo dun. Somewhere. Siya mga buddy. Opera House, Harbour Bridge, and yung Circular Quay. Yan. Guys, hahawakan ko yung Opera House para sa inyo.
Boom. Nahawakan ko yung Opera House para sa inyo mga buddy. Tiles siya, no? Tignan mo. Ayan siya. Tiles. Ewan ko, bricks, tiles. Ayan. Ayan siya. Guys, punta tayo dun sa kabila. Lakarin natin to. Yung buong yan. Paikot lang naman yan. Punta tayo dun. Punta tayo dun sa kabila. Dun. Pasyal na lang tayo. Since hindi naman tayo nakapag-exam ngayon <laughs> kasi sa katangahan ko, enjoy na lang natin yung araw. Lakad-lakad. Muni-muni. Dito sa park. Ayan. Doon tayo galing kanina mga buddy, sa Opera House. Yan yung Harbour Bridge, yan yung Opera House dyan. Lakad tayo pa ganun, ikot tayo. Papunta tayo dun, sa dulo dun. Tingnan natin. Ito na yung dulo mga buddy. Ito yung vantage point. Opera House, Harbour Bridge. See? Ayan siya. So dito na tayo. Opera House and Harbour Bridge. Yun mga buddy. So, hindi tayo nakapag-exam. Gumala na lang tayo sa park. Ayun, 12:20 na rin dito. Yun, plano ko nang umuwi. Uwi na tayo. Taglamig na dito. Pero yun, malas ngayong araw sa katangahan ko. Hindi tayo nakapag-take ng exam. Lumipad lang yung pera. Diyos mio, Marimar. Gumala pa tayo. Wala na. So, that's it for today. Lesson learned mga buddy. A given name, isama nyo na dun yung middle name nyo. Okay? So, since nandito na rin tayo sa city mga buddy, nasa likod ko ang St. Mary's Cathedral, kaya ipapakita ko na rin sa inyo. Ayan.
Yan siya mga buddy. Kita nyo ba? Underexposed. Pero yan siya. And Sydney Tower Eye. Yan, pinakita ko lang sa inyo mga buddy. Tapos, uwi na rin tayo. Since andito na rin tayo, since madadaanan ko na rin naman, pakita ko na. 'Di ba? Sama ko na kayo. Ayan. May nakikita kasi kami sa TikTok. How do Filipinos from Australia say adobo? Adobo, sinigang. Do they pronounce it as adobo? Dinuguan?
Papunta na saan yan,
<laughs> Sobrang slang eh, no? So, ayun, annual event nila ang Vivid Sydney. So, kunwari, yung Harbor Bridge, Sydney Opera House, yung mga building sa Circular Quay, may mga pailaw-ilaw siya. So, in a moment, ipapakita ko sa inyo guys kung anong itsura ng Opera House when it's being lighted, yes. And
real dry.
Ang ganda ng buwan mga buddies. Tingnan mo naman, mga pailaw ng mga barko. So, ang long hair na kabayan. Bukawa uji kwe yashani. <clears throat> So, andito kami sa view ng Harbor Bridge. Punta tayo sa magandang spot. Gagi, parang magandang spot dito. Dito, dito, dito. I'm gonna show you the spot of the Harbor Bridge. Guys, yan yung Opera House. Galing, di ba? Tapos alam niyo kung saan nagpro-project yung lights. Andun sa malayo dun, oh. Yun. And yan ang Vivid Sydney.
We've got to really put ourselves in the client's shoes.
저는 뭔가 저 시계탑 저기 이쁘게 나오고 있는 그게 아니면
Ito yung Harbor Bridge ng Malapitan, mga buddy.
What are we missing?
Good morning mga buddy. Welcome to another video, another vlog. And it's been a long overdue na vlog. So, itong vlog na to, may gusto lang akong sagutin mga comments sa YouTube, no? Ano daw yung work ko dito? Sorry, new here. Ano pong work nyo, sir? Mga ganon. Idol, ano work mo dyan? Sasagutin natin yung question na ano nga ba ang trabaho ko dito sa Australia. Pero before nun, paano ko ba sisimulan tong vlog na to? Pagpasensyahan nyo na, ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi for the past, bagay, monthly naman ako nag-upload, di naman ako every week nag-upload. Pero yun, ano ba yung mga pinagkaabalahan ko nung mga nakaraang linggo is syempre trabaho, trabaho malala, kita ng pera. Tapos nag-review tayo para sa English exam, PTE exam, and unfortunately hindi natin na-meet yung gusto nating score kasi medyo sumablay tayo sa isang category which is writing. Medyo bumagsak ako sa writing. Pero okay na yun kasi ang next kong gagawin is skills assessment. And based dun sa website, papakita ko na lang sa inyo, sa website ng Engineers Australia, ang kailangan lang 50 on each category. So na-meet naman natin yon, so for compliance sake para sa skills assessment. Pero ibang usapan na pag mag-a-apply tayo ng PR in the future. Pag point tested na PR like Visa 189, mga ganun. As much as possible, 79 pataas for each of category. 79 pataas sa listening, 79 pataas sa speaking, writing, and listening, speaking, writing, and reading. So, dapat 79 each pataas. So, ano nga ba yun? Superior English yun. Yun ang kailangan para sa PR. Pero as of now, medyo sumablay tayo sa writing. Okay na yun for compliance ng skills assessment natin. Okay? <sighs> So, yun. English exam. Kumuha rin ako ng, after 8 months, kumuha ako ng photo card. Pero pwede nyo nang kunin yun. Pag once na paglapag nyo dito sa Australia, pwede nyo na agad kunin yung photo ID nyo or yung photo card nyo. Para hindi nyo lagi dala yung passport nyo. Meron kayong identification ID, di ba? Dito sa Australia. Government issued ID yung photo card. And, teka, pakita ko sa inyo. Yan. Ganito yung itsura ng photo card. Kita nyo ba? Ayan. Ganito yung likod ng photo card. So, ganito yung itsura niya. Meron bang ano dito? Sensitive detail. So, yun. So, ito yung photo card. And, isa pang kailangan, ito, pang ano lang naman to. Work purposes. Paano ba? Ito, takpan ko na lang. Ito naman yung ID for forklift license. So, pag magdadrive ka ng mga forklift, kailangan mo ng ID. So, ito yung mga ID, government issued ID ko dito sa Dito sa Australia. So yun. So yun yung dalawang government issued IDs ko dito sa Australia. Isang forklift license, tas yung isang photo ID para sa, yun, dito sa Australia. Para meron akong mga ganyan-ganyan. And yun nga, sasagutin itong video na to, papakita ko. Tapos kagabi pumunta pala kami ng Vivid Sydney. So yun yung mga nangyari for the past weeks, past days sa akin dito sa Sydney. And yun, sasagutin ko na question, ano nga ba ang work ko dito sa Australia? To give you a brief background, ako po ay isang mechanical engineer sa Pilipinas for almost 8 years. So, prinactice ko yung profession ko sa Pilipinas for 8 years. And luckily, meron po tayong family friend. Naghanap po siya ng isang mechanical engineer na gustong magtrabaho dito sa Australia. Nagpasa po ako ng CV or ng resume sa kanya and pinasa niya dun sa kakilala niya na employer. And yun nga, kaswertehan natin is napili po tayo. Napili po tayo magtrabaho para sa kanila. So, mechanical engineer sa Pilipinas for 8 years. Pumunta dito sa Australia and ano nga ba yung work ko dito sa Australia? So yun, nagtatrabaho po ako sa isang warehouse or sa isang factory ng food import and export, ano siya, company. So, paano ba explain? Wait, so yun, ang main, ayun, ano bang trabaho ko? Wait. Ang main responsibility ko dun sa warehouse is to maintain the upkeep of the equipment, maintenance ng mga equipment sa production. So, ano ba yung mga equipment na yon? Mga conveyor, maliliit na conveyor, tapos multi-headware, mga hopper, tapos may mga forklift din, dalawang forklift na may-maintain mo din, i-maintain ko rin. Tapos yung mga equipment, basically, yun yung main responsibility ko. Pero ngayon, responsibility ko rin ngayon is yung sa production. So gumagawa po ako ng mga packing schedule for the week. Ano yung mga kailangan naming i-pack for the week, like flour, like beans, rice, sugar, salt. So ginagawan ko po yun ng packing schedule based dun sa kailangan for orders. So dati, nung mga baguhan pa ako dito, I mean, pwede nating sabihin all around eh. Kasi all around yung trabaho. Kasi minsan pag kailangan nila ng tao para sa picking and packing of orders, tumutulong din ako. Kung kailangan nila ng forklift driver, nag-a-assist din ako, nagpo-forklift driving din ako. Ano pa ba? Cleanliness ng warehouse, nagki-cleaning din ako doon.
Nagki-cleaning din ako para makatulong ako doon. Hindi naman siya ganun kalakihan na kumpanya pero so yun. So para siyang startup na kumpanya. Kaya ayun, talagang all around yung trabaho natin doon. So papakita ko ng mga unting clips kung ano yung mga ginagawa. So cleaning, picking and packing of orders, forklift driving, tapos sa production operator, production operator, mga ganun. Tapos nagme-maintain din ng equipment, 'di ba? So ibang-iba talaga sa trabaho ko sa Pilipinas na syempre sa Pilipinas meron tayo as engineer, meron tayong mga tao na sila yung gumagawa ng mga kailangan natin na output, 'di ba? Pero dito, pagdating mo dito, ako yung nasa labor force, 'di ba? So, nakakapanibago, nakaka-culture siya personally. Pero syempre, kakayanin natin, 'di ba? So, physical job siya, physical job. Nakakapagod, yes, pero syempre, meron din naman tayong pahinga. So, kahit papaano nabibiyayaan, nabibless tayo ng mga days na nakakapagpahinga tayo. Yun. So, ano pa ba? Yung tanong is, ano yung work ko dito? Yun yung work ko po dito. Sabihin ko na lang all-rounder. Kasi majority yun ng all-rounder as of the moment. Pero hopefully, di ba? Ano naman yan eh? Ladder yan patungo dun sa goal natin. So, accept what we have, be grateful sa kung anong merong binigay sa atin na trabaho. I-embrace natin, mahalin natin, maging thankful tayo. So yun, guys, all-rounder po ako dito. All-rounder ng isang warehouse, ng isang food import and export company, packing, ganun. And so almost 9 years na po ako nagtatrabaho. <sighs> Wow. And ngayon pa lang nagsisimula yung buhay na. At ilang taon na po ako? Ako po ay 31 years old na, going 32 this year. And yes, fighting! Fighting! So yun, sagutin ko muna yung mga comments sa YouTube account ko. Ano daw yung work ko. So yun muna. Yun muna yung ipapakita ko sa inyo, guys. So thank you for watching this video. Thank you sa mga nagko-comment. Thank you sa mga sumusuporta. Thank you sa mga naniniwala. Thank you sa nagbibigay ng mga encouragement, words of wisdom dyan. Since bago lang ako dito, bagong salita. So, shout out sa BINI. Shout out sa BINI. Ay, paano na yan ganyan? BINI. Kasi gosh, yung for the past month, 1 month na siguro, bagong ano lang naman, bagong blooms pa lang ako mga ba, downtown blooms. So, ngayon ko lang din naman na, ngayon lang ako na stan ulit sa BINI. Sa mga P-pop, I mean, yeah, P-pop group. Shout out kay Jhoanna, BINI Jhoanna, BINI Aiah, BINI Maloi, BINI Mikha, BINI Colet, Sheena, Gwen, Stacey. Anyway, baka magtampo na yung aking partner. Baka sabihin niya puro na lang daw ako BINI. So yun, mga buddy. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Manood ulit kayo sa next na video. Peace!